Alright guys, panoorin natin ulit yung bagong training naman ni Idol Manny Pacquiao, ano. Yung pangalawang training niya para sa laban niya kay Buakaw ngayong April 20. So ayan guys, oh. So ito ay ano pa lang ha, pangalawang araw na training pa lang niya guys, pero ano pa lang to, parang 1 hour pa lang tong ginagawa ni Idol Manny dito eh. Siguro pagka maabot ito ng mga isang linggo mahigit, dalawang linggo mahigit, ayan oh. Medyo magpapakita ang lakas niyan, bilis. So ngayon, ano pa lang siya dyan, oh. Unti-unti niya pa lang binabalik yung mga ano niya, bilis niya, lakas. Ano? Yun, oh. Mahirap yung ganyan pagka hindi ka sanay dyan. Ano pa lang yan, 1 hour pa lang yung ginagawa ni Idol Manny dyan. Yan. Yan yung mga footwork talaga ni Idol dyan. Yan ang mga importante niya dyan, yung footwork eh. Grabe.
Grabe. Grabe lakas.
Pitik lang yung mga practice ni Idol Manny dito guys.